Ay, ito na! Tay! Tito, tita, ate, ito na. Na-edit ko na po yung Care Pa More sa senior. Papanood ko sa inyo. Ito po.
Tapos na?
Opo, ito na. Ang ganda. Ayan na. Ayan na.
Sa loob ng fifteen years, naging tirahan na nila ito na pinaliligiran ng mga kapitbahay na talaga nagmamalasakit sa kanila. Importante yun sa mga seniors.
Galing, di ba?
Alam niyo, mahal sila ng Kalye Paredes. Kaso lang, dumating kasi yung, yung may-ari ng mga apartments, nanirahan siya dito. Tapos ayun, naisip na lang niya na palayasin yung mga nakatira dito. Hindi po ba nakakaiyak yun?
Oo naman, karapatan naman niyang paalisin kami. Pero humingi naman kami ng palugit sa kanya kasi magtatrabaho naman na uli ang anak naming si Melba. Magkakasahod naman na uli yun. Makakabayad naman kami ulit.
Mahirap talaga tumanda na walang pera.
Eh, saan naman kami titira sa lagay namin ito?
Kami po ng Ate April ko naranasan naming matulog sa kalye. Pero dahil po sa biyaya na dulot ng Diyos, may kumukupkop po sa aming anghel sa lupa. Siya po ang tatay-tatay namin na si Mister Salvador Badong Macaventa. Paano pa kaya yung mga matatanda na wala nang matitirhan? Wala nang natira para alagaan sila.
Tama po yun. Kaya nananawagan po kami sa iba pa pong anghel sa lupa katulad po ng tatay po namin, katulad po ninyo. Let's care pa more sa mga senior. Ito po ang Q R code, ilalagay po namin dito sa mga gusto pong mag-donate. I-scan nyo lang po yan. Tapos pwede po kayong mag-donate ng kahit anong amount po.
Tama po. Para po sa mga matatanda na di na mabayaran yung upa kay Mister Eliser, tulungan po natin sila kasi kahit di po siya care, tayo po, we care. Para sa mga matitirhan ng mga senior.
Kaya care pa more sa senior.
Ang ganda! Ang galing ah!
Ganda yan.
Alam mo, maski ako gusto kong mag-donate.
Thank you, Tita. Thank you po.
Nakuha mo pala ng panakaw si, ano, si Mang Eli. Hindi kaya lagot tayo pag nakita niya yan?
Ano? Ano naman kalokohan yung mga pinagagawa nyo, ha?
Kalain mo, yung supervisor pa sa accountant yun na nakakita ng mga pinagagawa niyong video. Ako na nga yung pumayag na madelay yung bayad ninyo tapos ako pa masama at kontrabida sa buong mundo.
Easy, easy. Ka kalma lang, pare.
Tsaka Mang Eli, sinabi naman po namin doon na may karapatan po kayo na magpaalis.
Oo, tsaka naghahanap lang naman kami ng paraan kung paano namin mababayaran yung balanse namin sa inyo.
Balanse? Inilagay niyo pa sa dulo eh. Ang nakalagay doon, makuha lang ni Mister Eliserio ang upa. Kahit hindi siya care, tayo, we care. Ang linaw!
Ano lang po yun, para lang po maalala tsaka sakto po dun sa care pa more sa senior. Yun lang po yun, wala na po yung iba.
Wala nang iba. Ano to? Eh, eh, sinatawag niyong wordplay, wordplay? Wordplay niyo yung mukha niyo. Hmm, tignan niyo. Ayan, oh. May nag-text, oh. twenty-five thousand views agad-agad. Nakita ng mga katrabaho ko, pati yung mga superior ko. At kayo pa may karapatan manira. Ha, ano mali ko? Pinayagan ko na nga kayong tumira doon kahit kulang-kulang pa yung mga pinagbabayad nyo. Wala akong pakialam ngayon kahit pulutin pa kayo sa kangkungan.
Mm.
Yung pares nyo. Walang kwenta yung pares nyo. Mas masarap yung pares ng nanay ko. Itigil na natin yung deal. Wala nang deal, deal.